Nakahiligan na ng pamilya ni Alessandra ang pagtugtog at pagkanta. Pero bukod sa musika, nakahiligan ni Alessandra ang sports gaya ng taekwondo at tai chi.
I actually just started wushu po one year ago lang po. And I had my basics po because of taekwondo. It's very similar po to taekwondo. Pero it's different also at the same time. Opo. And nakatulong po yung taekwondo sa pag ano ko po ng basics sa wushu.
Katunayan, second dan black belter na ito noong 6 na taong gulang pa lamang siya. Sa pagbubukas ng Batang Pinoy 2023, naging kinatawan siya ng Baguio City sa Wushu event.
Training po, consistent training. I had to balance school po and my trainings because it's really hard po to balance it. And proper diet po.
At noong December 24, regalo niya sa kanyang pamilya at sa lungsod ng Baguio ang nasungkit nitong dalawang gintong medalya sa kategorya ng Tai Chi. Maliban sa gintong medalya, nakapag-uwi na rin siya ng dalawang medalya ngayong taon sa 9th World Kung Fu Championship noong Agosto. Nakasungkit na rin siya ng silver medal sa ASEAN 2022 Tai Chi Quan Online Competition. Ang kanyang pagkapanalo, kanyang inaalay sa kanyang pamilya.
Para po kay God and sa parents ko po, especially for my lolo and lola and sa coach ko po.
Pagkatapos ng Batang Pinoy, muling naghahanda si Alessandra sa pagsabak nito sa mga kompetisyon sa iba't ibang bansa. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.